Alright, you guys, ang dami pang mga comments, but we're gonna spend a lot of time reading all the comments. So, now guys, ano na ang mga nangyayari? Ano na ang update? What happened? No, Monday, actually last week, Tuesday, nirelease na yung tawag nito, no? Tuesday yun? No, this week nga lang pala kasi ano pa ngayon eh, Saturday. No, di ba Tuesday yung warrant of arrest na pinadala na sa Davao? What happened now? Ano na nangyayari sa ating mga taga-serve dyan sa Pilipinas sa warrant of arrest ni Quiboloy? What happened? Guys, yung grupo ni Quiboloy ngayon ay naggagawa or they are conducting some type of rally doon sa Davao, doon lang sa compound nila. Yung mga members, lahat ng members from different parts of the world ay pinauwi doon sa Davao para magkaroon sila ng gathering kasi ito nga yung passion of Quiboloy. Kasi next week, di ba, Monday, ay umpisa na ng ating tawag nito yung Holy Week, no? At mag-uumpisa na yung passion ni Quiboloy kasi si Quiboloy nga ay Kristo ang para sa mga Quiboloyans. So sabi nila, what happened daw in the history ni Jesus Christ ay ganun din ang mangyayari kay Quiboloy, and this is exactly what's happening. Kasi nga, nililitis ngayon si Quiboloy. Si Quiboloy ay wanted, multiple wanted or warrant of arrest na nakapaligid sa kanya, no? Not to mention the FBI warrant of arrest, yung sa Congress, sa Senate, ngayon ongoing na rin yung DOJ na it's possible na mag-issue din sila ng warrant of arrest. So ang sabi nila, ang claim, dahil ito ang pinapalabas ni Quiboloy na siya nga yung tagapagligtas sa huling mga araw na ito, ay dadaanan din niya kung ano ang dinaanan ni Jesus Christ. But guys, if we think about it, bakit kabaliktaran? No, si Jesus Christ, he wasn't wanted. Si Jesus Christ, back in the day, nung panahon niya, siya ay, they were accusing him for being, kasi ayaw nila na tanggapin si Jesus Christ as Savior, no? Kasi ang inaasahan ng mga Jewish people ay yung hari na darating ay talagang mukhang hari. But Jesus Christ was simply, very simple man. Kaya ayaw nilang tanggapin yon. At because of that, Jesus Christ is being persecuted. Pero bakit si Quiboloy baliktad? Oh, si Quiboloy mahirap, tapos gumawa ng mga tawag dito, ng mga scams, ng pang-i-scam sa mga tao. Tapos he think he is somebody. At ngayon, siya ay inakusahan ng iba't ibang mga criminality, mga illegalities na mga ginagawa niya. At siya daw ay parang si Jesus. No. Oh, ano ba yan? <laughs> Baliktad yata. Oh, si Jesus Christ, when he went through the tawag nito, sa trouble, no, para iligtas tayo, according to the Bible, pinarusahan siya, mayroong mga tawag nito, nag-akusa sa kanya, at siya nga ay pinagkalulo ni Judas sa mga Romans, no, sa Roman Empire. At ngayon, kinuha si Jesus Christ at siya, he was beaten and then he was hung on the cross. And Jesus Christ never resist from anybody, no? Tapos he was crucified and then he was glorified. No, nagkaroon siya ng glorification body or glorified body. But then si Quiboloy, sabi niya nung December 9, ay glorified na siya. Tapos ngayon, he is under multiple warrant, warrant of arrest, tapos huhulihin na siya, parang baliktad yata. Teka muna, mga Quiboloyans, saan ba yung logic dito? Bakit <laughs> baliktad ang mga nangyayari? Nag-glorified muna si Quiboloy bago siya papatayin or bago siya ikukulong? How is that make sense? Ay nako, ito talagang mga <laughs> guni-guni ni Quiboloy na pinapasa niya sa kanyang mga followers, no? Ang daming mga misinterpretation, mga misinformation na pinapasa ni Quiboloy. He created confuseness talaga sa mga tao, sa mga followers niya. And this is what happened now, guys. Ngayon, meron akong ipapakitang video sa inyo, guys, na parang ang sarap talagang sakalin ni Quiboloy. <laughs> Kasi even at this time, guys, grabe pa rin yung kanyang kahambugan. My God, hindi talaga maano, hindi mo matawag nito, ma-grasp ba yung kanyang kahambugan. But I'm not going to waste time talking about it. I want you guys to see it and hear it from your own eyes and your own ears, no? So, sandali. I-share ko sa inyo itong aking video. So guys, nakikita niyo yan si Quiboloy? Ito ba naman yung sabi ni Quiboloy, guys? Oh? Ito, nasa Tamayong sila nito. Sa kanyang prayer mountain. At ito yung kanyang sinabi. <laughs> Sandali, bakit walang sound?
Ay, hindi pwede. Kalokohan lang yung supply. Oh. Saka hindi na ako makawa. Supply. Oh. Saka hindi na ako makawa. Ako, wanted, punta kayo dito.
Oo.
Warrant of arrest. Serve niyo. FBI lang kaya kayo.
Uy, ba't hindi rin sila pumunta dito, no?
Ay, hindi pwede. Kalokohan lang yun.
Oo.
Para mapahiya lang ako. Oh, halimbawa, indicted ako doon and I have to be extradited. They have to go through the process. Foreign Affairs, DOJ, Court of Appeals, Supreme Court, it will take them 15 years to do that.
Pagdaan saan sa DOJ niya.
Kung ma-extradite ako. And if I'm extradited, much, much better. Kasi meron akong document dito. Talo pa rin sila doon. Oh, yan ang hinaharap nila ngayon. So itong pagpapahiya sa akin, it has made the kingdom more purified, more intact, and more highly organized. Oh, kasi yung properties namin dito, yun ang gustong i-undermine ng mga rebelde. Corporation soul kasi, ako lang eh.
Hilot, hilot kasi.
Pag iyan na nawala ako, free for all na sila sa property, gagawa sila ng ibang organization, ibang corporation. Ipasok lahat yun doon para sa kanila take over.
Para mag-take over. Para take over niya. Yun nga yung nasa isip ko eh.
Yung 9 subsidiaries namin ng mga businesses.
Oo, hindi nila take over yun.
Construction, aviation, broadcasting, lahat. Distribution. It's a failed coup d'etat of the devil. Oh, Revelation 12, there was war in heaven.
Sorry na yun.
There was war in heaven on earth. <laughs>
Oo.
Paano natalo siya doon? Talo din niya rito.
Talo pa rin, lalo na dito.
Oo. Yan ang, kaya ako tumatawa ako sa mga yung mga pagpahiya nila sa akin. Indictment seal yan, 72 pages. Puro mga, pero commercial sex. Wala ako nakarinig ng commercial sex. Ano yung commercial sex? Ano ibig sabihin niya? Kahit ano lang ilagay niya eh. Para lang may indictment ka. Para lang mapusasan ka.
Yung may nabasa ko doon na ano eh, yung economic sabotage eh.
Oo.
Isipin mo naman yun.
Oo. Di ba kayo, mga abogado man kayo?
Paano nagkaroon ng
Meron ba, hindi mo niyo alam yung style ng Amerika? Alam ba ninyo? Parang mga barko.
Alam ba ninyo yan? Na gano'n ang style nila doon?
May ano naman po ba?
Oo. Kangaroo court. Actually, kangaroo court. Parang NPA.
NPA.
Oh, kaya tinitira ko yung
Parang si Saddam, ganun ginawa nila kay Saddam.
Ganun.
Talagang binira nila si Saddam.
Di ba? Ano lang, detergent.
Oo.
Pinakita ni ano, pagkatapos, oh, okay na, bira na.
Oo,
1 million ang namatay. The former Yugoslavia. 78 days, walang hintong bombardment. 42,000 ang pinatay nila dyan. Syria, 40,000 ang pinatay din ng civilian. Bomba, walang tigil. Oh, hindi man ako mabomba, kaya spiritual man.
Hindi na sila tatama.
Pero ang kategory ko, Bin Laden. Ang kategory ko, Bin Laden. Ang kategory ko, Bin Laden. The most wanted by the FBI. Anong ginawa?
Special hotline.
Oh, special hotline, dalawa.
Oo, gagawa talaga sila ng
Sa akin, para sa akin lang. Sabi ko, this is a badge of honor for me. The most powerful country in the world versus Apollo Carreon Quiboloy. Powerful ko na. Powerful pa ako sa Russia.
Sir, nasa
So guys,
Obviously, we don't believe you. We don't believe anything you've told us here today.
oh my God.
And my chance.
Spiritual daw siya. Kaya hindi daw siya kayang bombahin. Hindi siya kayang hulihin kasi spiritual siya. Pero yung kategory niya ay Bin Laden. Oh my gosh. Nakita niyo yun guys na parang ang sarap sakalin. <laughs> Oh my gosh, nakakatawa. No, tapos yung ano daw, yung dito daw sa US kung ano-ano daw ang pinaglalagay, pati pa mga economic issue ay nilagay daw sa kanyang ano, <laughs> sa kanyang pangalan. Grabe talaga 'to si Quiboloy. Pang ano lang talaga, kung sa Bisaya pa, pang-alimugmog talaga 'tong ano niya, 'tong bakak ba, itong mga kasinungalingan niya. <laughs> Parang ano lang, pang toothbrush. <laughs> Oh my gosh. Yan ang bagong Jesus Christ sa Gentile setting. Guys, yan ang sabi niya. Oh, si Jesus Christ daw ay Jewish settings. Kaya si Jesus Christ ay ama niya. Siya na ngayon ang Jesus Christ sa Gentile setting. Oh, ganyan ang personality ni Jesus Christ. Napakayabang. Ang ego niya malaki pa sa buong sa sanlibutan, <laughs> sa globe. <laughs> My gosh. Ah, Diyos ko, Quiboloy.